Amazing na buhay. Ayan guys, kakarating lang natin at uh, sinet up natin yung ating host. Ayan. So ito, ang aking bagay talaga yung host guys kasi hindi na tayo nagbubuhat at uh, nakakonekta lang doon sa drum na nasa motor. Ayan, then spray tayo. Ito ay disinfect disinfectant solution. Spray tayo. Kasi galing tayo sa labas. Ayan, spray. Yung bota ko nga ay hindi ko na inilalabas. Ayan. Ayan guys. Hmm. So update ako ngayon, magpapakain tayo. Kakarating ko pa lang. So magpapakain tayo ng ating mga alaga and at the same time update na rin uh, sa kanilang sitwasyon ngayon. Ayan, para makita nyo rin po yung mga pangyayari dito sa ating baboyan. Ayan, check upin natin sila. Hello, Kanor. Hello, Trisha. Hello, Kimberly. Hello, Basha. Oh, oh bakit? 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 Ah, bakit? Mm, wait lang. Kunin muna natin itong drum. Kakain na kayo. Bakit? Bakit Basha? Ba't aligaga ka? Hmm? Gutom ka na ba? Ah, sandali lang. Ayan guys, mukhang gutom na si Basha. So tayo po ay magpupuno muna ng uh, tubig. Ayan oh. Ah, kita niyo guys, oh, lakas ng agos niya, no? Oh, pumuputok-putok pa. <laughs> Ayan, kasi yung ano, uh, hangin ba sa hose. Ayan, yung hangin na natira sa hose. Oh, pero ayan, oh. Oh, pumuputok-putok pa yan. So galing yan doon sa labas. That's the power of gravity. Teka, ayusin natin baka matapon. Ah, sayang. Mm, ayan guys. Mm, di ba? Oh, ayan po. So ginhawa na ang ginhawa na guys ang uh, tubig. Yan, hindi na katulad dati na binubuhat ko manual. Yan, yan sila. Mamaya, kukuha tayo pagkain. Kakain na, kakain na. Hmm. Itong dalawa talaga nag-aaway lagi, oh. Huwag kayong mag-aaway. Bati kayo, bati. Hmm. Yung ano guys, oh. Patay balahibo nyo. Yan. Yan, si Kanor. Hmm, Kanor. Ayos pa tayo dyan, brother. Hmm, kakain na. Wait lang. Ihanda ko yung pagkain.
Yan guys. Papakain na tayo. Kunin natin yung pakay na nila. Ah, puno na oh. Hmm. Puno na yung ating drum. Ito. Puno na rin. Ito yung pakay na nila guys. Oh. So, uh, tinataob natin guys. Hindi natin pinapabayaan, nakatiwangwang lang. Nakataob, hinuhugasan ko sa gabi yan. Hugasan natin sa gabi. And then, nakataob siya. Para po, yung daga ay hindi siya puntahan at uh, may chance po na iputan, ihian, and then makakain po ng baboy natin. So, ang magiging problema naman natin, uh, it's either leptospirosis or minsan kasi carrier din po ang mga daga ng A S F. Ayan. Kim. Kaya na, Kim. So, ito guys, oh, ang pinapakain natin ay uh, Madre de Agua, darak sa mais, molasses at asin lang ha. Wala tayong commercial feeds. Hindi na, hindi na, matagal na akong hindi gumagamit ng commercial feeds sa aking mga baboy. Ayan. Okay. Hmm. Ito muna. Hmm. Hmm. Ito na. Na. Op. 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 Ayoko kasi ang balde. <laughs> Nagbibideo tayo, hirap kasi. Ah, uh, hindi ko mailapit yung balde at nagbibideo tayo guys. Ayan. Ano, Trisha? Kain ikaw. Mm. Dali. Ayan. So, doon sa, doon nga sa dati kong alagaan guys sa labas, uh, doon na sila kumakain sa sementadong pakay na na ginawa natin. So, maano pala yun, mahirap din pala yung ganun guys kasi uh, nilalapitan po ng daga yung mga leftovers sila. Then, doon umiihi, doon tumatae. Uh, so, kaya hindi na natin ginagawa yon. Uh, ito na, puro plastic na biniyak na container para po nahuhugasan natin and then naitataob natin pag uh, tapos sila kumain. Hmm. Yan si Kanor. Hmm. Trisha. Ayan. So ano lang naman sila guys, ang pagpapakain ko sa kanilang apat, evenly distributed naman. So ating kapatid. <laughs> Ating kapatid. Ayan.
Mm. Ito si Kim, malakas na rin kumain to guys. Malakas na rin kumain yan, no? Mm. Oh, siyempre yung Mayora natin, yung Mayora. Ito guys, ito si Basha, itong pumalit kay Osang. Kung natatandaan nyo si Osang guys, ito po sa mga bago sa, sa mga dati sa channel ko. Ito po ang nakikitaan ko ng uh, kapalit ni Osang guys. Ito sobrang napapamahal sa akin ng baboy na to. Parang parang si Osang ko din to. Mm. Ayan. So yun, nakita nyo guys, oh. Oh, magagana naman sila kumain. Hmm. Yun po si si Osang, este si <laughs> ah uh, uh, ano to? Basha. Yan, nawala na tuloy ako. Si Basha guys. Yan. Hmm. Darak sa mais, Madre de Agua, molasses, molasses at asin. Yan, ito si Kimberly. Oh, umapaw na yung tubig natin. Naririnig ko. Mm, naririnig ko. At meron pa laman yung tang, ano, tangke natin. Oh. Timer na natin. Off. Oh. Dahil lang ah. Naka lang. At maglilinis pa ako ng kulungan ng baboy. So yung natitira doon sa tangke, sa drum, ay pampalinis natin. No? Pakita ko lang muna sa inyo yung ating mga yobabs. Ano? Hmm. Napakagana kumain naman. Thank God. Talagang ingat lang, ingat. Hmm. Kimberly yan. So si Trisha. Hmm. Oh, Trisha, pakita mo. Oh, dali. Pakita mo malakas ka kumain. Oh, very good ka, very good. Uh, ayan. Ayan, very good yan guys, very good. Gustong-gusto nila, sanay na sanay na sila kumain guys. So nakita niyo naman, uh, ito kinakain nila ay one kilo darak sa mais, two kilos chopped Madre de Agua, one scoop of uh, molasses, and one tablespoon of rock salt. So yun lang po ang content ng ating pakain sa ating mga yobabs. And si Kanor. Ayan. Yung ating uh, matikas na matikas na si Kanor. Hmm. Malakas kumain yan. Kanor po yan eh. Di ba Kanor? Hmm. Yan po.
Ganda ng balahibo ni Kanor, guys. Makintab, ano? Oh, kintab yung balahibo ni Kanor. Hmm. Pure native po yan si Kanor. Shout out kay Sir Roderick Salvador ng Rancho de Salvador. Yan. Plano ko pa namang supplyan ng uh, lechonin si Sir Roderick kung nagkaano, kung magbo-boom sana uli yung ating uh, babuyan. Si Sir Roderick po kasi ay may lechonan sa Tondo, Maynila. Lumalakas talaga yung kanyang lechon, lechon business. So, ah, uh, plano ko sanang ano, supplyan siya paminsan-minsan. At gaano kadalas ang minsan. <laughs> Kaya lang may problema pa rin, my goodness. Sana naman ay huwag tayong tamaan. Ano? Lakas naman sila kumain guys eh. Oh. Hmm. Pero talaga ang matindi kumain guys. Ito, itong si Trisha at saka si Basha. Yan talaga, simot to the max yan. Oh. Ito si Basha. Ito, ubos na kaagad yung kay Basha. Oh. Hmm. Yan talaga, itong dalawang matindi talaga kumain. Si Trisha at si Basha. Hmm. Ito si Kimberly. Minsan di niya nauubos eh. Pagka sobra na kasi maliit pa bodega niya guys eh. Maliit pa katawan niya compared sa dalawa na talagang malalaki na. Pero malakas din naman siya kumain. Hmm. Ayan oh. Green. So Madre de Agua lang tayo guys. At uh, ito lang ang main ingredient ng ating pakain. Ayan, so babalikan ko ito mamaya. Mamaya maglilinis pa ako ng kulungan nila. Uh, hindi ko naman sila araw-araw pinapaliguan guys. Pagka sa pakiramdam ko ay malamig ang simoy ng hangin at uh, sa tingin ko hindi naman sila nainitan, ay hindi ko na sila pinaliliguan. Linis kulungan lang tayo. So ganun po ang style ko. Ayan. Kasi hindi natin alam, baka may nararamdaman yung baboy. Mapapaliguan natin, mag, lalo mag-e-escalate yung kanilang nararamdaman. Hmm. Kaya so papakain muna ako ng ibang alaga natin at babalikan natin sila mamaya. Maglilinis tayo ng kulungan. Ayan guys. So ito, pakita ko lang sa inyo na uh, linis na natin kanilang mga kulungan. Mm. Ayan po. Mm. Ayan po itsura niyan pagka katapos linisan. Ayan. Si Trisha. Ayan kulungan niya. Mm. And Kimberly.
Hmm. Yan. And si Basha. Hmm. Yan. Malinis na malinis. Ayan. Ayan guys, uh, ito kasi pinaplano ko sana itong lagyan ng net. Yan, para sa ibon. Diba? Uh, para hindi makapasok yung ibon. Kasi ang ibon po, uh, sabi ay isa ring carrier ng A S F yung ibon. Ang problema naman, naisip ko naman guys. <laughs> Etong Madre de Agua na kinakain nila, 'di ba? So, yung ibon, pagka dumadapo dyan, ay ganun din. Pagka harvest, pag kinap- kinukuha natin yung mga yan, may ano rin ng ibon. Uh, nadapuan din ng ibon. So, ayun. Saka wala naman ako napapansin na ibon na pumapasok dito sa kulungan nila. Sa labas, oo, meron yung dati ko mga baboy na naka, nakalabas. Yun talaga, minsan may mga bato-bato silang kasama sa pakainan nila na nanginginain. Yung mga bato-batong ibon, ewan ko familiar kayo, familiar kayo doon sa bato-batong ibon. Yan, may mga talagang dumadapo. Pero dito naman, ay wala naman ako nakikitang ano, uh, ibon na pumapasok. So siguro hindi ko na lang lalagyan guys ng, ng net. Kasi masyado nang didilim, saka parang masyado na silang magiging kulob. Kaya pag nilagyan pa natin ng net. Uh, marami kasi nagsasuggest uh, yung diesel nga, pwedeng ipang-spray yung diesel, uh, paracetamol. Uh, siguro yun ay uh, yun ay ikukonsidera natin mga solusyon kung sakasakali man na magpakita po ng sintomas yung ating mga baboy. Uh, diesel, i-spray natin sa kulungan, dito sa paligid nila. Uh, may mga nagpapatunay po na uh, effective po na makapatay po ng virus yung diesel. So, yon, isa po sa ikukonsidera natin yon. And then yung paracetamol, pagka matamlay na ang baboy, uh, dahil, uh, dahil ang A S F po is parang trangkaso din daw po yan na uh, malakas. Kumbaga malakas, sobrang severe na trangkaso, kumbaga sa tao, masyadong severe na trangkaso. Uh, kaya paracetamol po ang isa po sa pinanggagamot nila, and may mga nagpapatunay nga po na nagwo-work naman daw. Yan. So yun po. Talagang guys, wala tayong magagawa kung tatamaan talaga tayo. Pero yun nga, sa ngayon po ay naka-lockdown tayo, hindi tayo nagpapasok ng kahit na sino. And then yung ating mga kagamitan nga ay uh, sinasanitize natin. Uh, yung bota, yung pagpasok natin, tsinelas, sinas nagsasanitize tayo. Ayan. And uh, siguro yun, yun sa ngayon, yun lang po muna ang ating magagawa. Ayan. Anyway, si Ka-Farmer nga po, nakita niyo si Ka-Farmer Anthony. Kung kayo po ay familiar kay Ka-Farmer Anthony, yung mga baboy naman niya eh, exposed sa labas. So, uh, yun din eh. Hindi kasi talaga natin malaman guys kung paano natin kukontrolin itong A S F na to. Talagang vaccine lang.
Tamaan, wag naman sana, di ba? Kawawa. Kawawa yung mga hayop na ganito na mapapakinabangan pa sana ng matagal, di ba? Makapagpo-produce pa po ng maraming biik yan. So, yan, sana vaccine magkaroon na po tayo. Ayan. Ayan po. Hmm. Ito sila. Kaya full confinement po tayo ngayon. Ayan, pero sabi ko nga, si Ka-Farmer Anthony nga, oh. Diba? Kung kayo po nanonood kay Ka-Farmer Anthony, free range pa rin siya, pero nakaka-survive naman. Diba? So, yun. Uh, talagang ano, talagang uh, ingat-ingat lang. Ayan guys, <laughs> it's eating time once again. Ayan, so tapos na tayo sa ating mga trabaho. What time is it? two twenty-seven guys, oh. two twenty-seven P M Talagang ganitong oras na nakakain lagi. Ayan. So yun, uh, siya nga pala guys, sa Monday, ngayon po yung Sabado. Sa Monday kasi, plano kong pumunta sa City Vet. Yan, sa City Vet. At uh, mag-i-inquire ako. Kasi plano kong iparehistro yung ating mga baboy. Paparehistro natin para just in case na may mangyari, ay at least ay may makukuha tayo. Hindi ko alam alam kung existing pa guys yung, uh, yung ganung sistema. So yun po ang malalaman natin sa Monday. Punta po ako ng City Veterinarian's Office dito sa San Jose del Monte, Bulacan. At uh, mag-i-inquire tayo. Yan, so ano, masakit mang isipin na maaring mangyari yun. Pero dapat paghandaan natin guys eh. So sayang din naman kasi, di ba? Saka para malaman nyo rin guys sa mga nagbababoy, para malaman nyo rin kung ano, baka meron sa area nyo na ganon, maiparehistro nyo na rin yung inyong mga alaga. Kaya sa Monday, yan ang ating uh, gagawin. Pero ngayon ay shibugan muna. Yan, tayo, kain tayo guys. So, nagbaon ako ng juice para may lasa yung aking kinakain kahit papaano. <laughs> Ang ulam ko ay pansit canton. Instant, no, pa, instant pansit canton. Ayan. Chili mansi guys, chili mansi. Saka kanin. Yan kasi yung anak ko, walang, walang pasok ngayon. Kaya lang naglaba pa kayo na umaga, so hindi pa nakapagluto. Hindi ko na naman na mahihintay, kaya nagluto na lang ako ng pansit canton. Actually, ito yung almusal ko. Almusal sa katanghalian, pinaghati ko, di ba? <laughs> Mamaya na lang ako babawi ng kain pag uwi ko mamaya gabi. Hmm. Kain tayo guys. Pansit canton.
Bali, may juice naman tayo. Full eight. <laughs> Mm. Ayan guys. So, yung pong ating update sa ating mga baboy. Uh, so far ay looking good naman. Okay naman ta- okay pa naman tayo. Uh, pero yung banta ay nandyan lang sa tabi-tabi. So, ingat, ingat. Doble ingat tayo ngayon. Uh, ito yun nga sa Monday. Uh, puntahan natin yung City Vet. So, bago tayo magtapos guys, uh, shoutout po muna. Ito. Uh, shoutout kay Andy Ma Mariano. Andy Mariano. Ah, Hardy Mariano, sorry. Hardy Mariano from Hong Kong. Yan, shoutout. And syempre sa lahat po ng mga solid kabokals, shoutout po sa inyo. And sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Ayan guys, so dito na lang natin tatapusin at ay pagpapatuloy ko ng aking pagkain. Pagkatapos nito, ay balik trabaho tayo, harvest ng Madre de Agua, and uh, may mga ayusin pa tayong konti sa ating mga manukan. Ayan, so muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!